Ilang araw bago ang Valentine's Day, in-upload sa social media page ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang latest vlog kung saan kasama niya rito si First Lady Liza Araneta Marcos. Kanilang sinagot ang ilang mga tanong mula sa mga netizen tungkol sa kanilang relasyon bilang mag-asawa hanggang sa ilang mga love at relationship advice. Halimbawa na lang, ibinahagi ng Pangulo na mahirap daw balansehin ang kanyang oras para sa kanyang asawa at para sa trabaho.
Mahirap talaga yung balancing dahil work takes up so much of our time. Hindi lang naman ako, pati si Liza, eh, marami talagang ginagawa. So, we try to find 5 minutes here, 20 minutes there, we eat together maybe. Basta whatever the schedule allows, we take full advantage of it. Oh, ang kasunod na tanong, do you still date? I'll let you answer that. Why don't you answer that?
Yeah, we have date night every Wednesday. We choose a restaurant to eat in. If he's busy, then he cooks, right? <laughs> At home. But mostly we eat out and we try to talk about funny things.
Ikinwento rin ng Pangulo ang kanyang paborito sa proyekto ni First Lady Liza na tinatawag na Lab for All, kung saan pumupunta ang First Lady sa iba't ibang probinsya kasama ang ilang ahensya tulad ng Department of Health, TESDA at mga private sector para magbigay ng iba't ibang serbisyo tulad ng medical services.
They really put a lot of their time and effort into helping senior citizens get medical services and all that. It's really nakakataba ng puso because some are in crutches, some are in ano.
It's nice to see everybody working together that way, especially for the good of the other.
Yeah, it's nice to see everyone working together.
Essentially, they bring may bus na kumpleto ang equipment doon sa loob. At iniiwan nila na doon. Tapos magpapa-medical mission sila sandali.
Ibinahagi rin naman ng first couple ang kanilang pinakagustong katangian ng bawat isa.
Ay, madali yung kay Liza. She really, really, really takes care of us, the family. Ako, at yung tatlo naming anak. And hindi papayag si Liza na may problema, na may aayusin niya kaagad. At
You're so kind, Bong. So patient, so mabait, always sees the good qualities in people.
Ibinigay naman na advice ni First Lady Liza sa mga netizen na huwag daw hayaang makaapekto ang stress sa kanilang relasyon at magpasalamat daw sa mga biyayang natatanggap. Dagdag pa ng Pangulo, importante raw ang komunikasyon o pag-uusap ng personal.